Ano raw ang masasabi ko kasi tinatawag akong uh, Boy uh, Rekta o kaya ay Boy Bypass. So masasabi ko lang, uh, wala naman problema sa akin yon, okay lang sa akin yon kasi ang ibig lang sabihin yon ay uh, uh, kahit papaano ay nakikilala naman tayo sa vlogging, sa pagiging content creator. So kailangan kasi na ang isang vlog, vlogger ay mayroong brand. Ano ba siya nakilala, saan ba siya nakikilala? At ako ay nakikilala sa pag-rekta o pagbabypass ng mga appliances. So, okay lang sa akin yon. Uh, totoo niyan, eh, doon ako nagkakaroon ng maraming views at maraming follower. So, unang, unang uh, ano ko pa lang, uh, upload ko pa lang nung pag-bypass o pag-rekta ay uh, nakakuha na ako ng maraming views. At uh, isang araw lang, hindi ako nagkakamali, naka one hundred thousand na ako ng mga ano, mga follower. At umabot yung views ko ng thirteen, thirteen million views. Yung mga unang videos ko. Hanggang ngayon ay nandyan pa sa aking uh, profile. Hindi ko binubura yon. Kaya okay lang sa akin, walang problema. Yun yung brand ko. Pag sinabing uh, ako yon, so pag sinabing Boy Rekta, so ibig sabihin ako yon. Kaya okay lang sa akin yun, walang problema.